Masabi po itong nangyari kaninang hapon na Masubo.
Big accident talaga. Kasubo-subo na natabo. Kay siyempre kabuot ng mga tao, wa man namon ginapangayo.
Mm. Mm.
Mm, doon hindi lang gid mahambaw.
Sir, ah, mga pinangdako niyo kimo dayang magmangakod niya Buhay
Mabuhay taro mga manghod na dali pa sa andang mga tatay ay iyo taka mo nagbaw o amon gid ang mga tao.
Iyaw takin niyo. Mani masakit itakin niyo, no?
Masakit kita kamo na amon gid ang mga tao da.
Hmm. Sir, mang istorya tabi sir, ano nang tabo? Ano ginakaayad ko daywang magmangangod o tatlo tawon niyo?
Actually, pag ko pa lang ako ano, wa ko ko kaabot kung ano gid na ano, tabo sa andang ano, nasayran lang na may aksidente, gulpi ito pumanaw iya, siyempre. Uh, nasayran ko la tapatay ta.
Ay, ay. Ano do routine sir ko daywang nga ano trabaho na daya?
Mahugod kita sandara. Kang ako nga ni ano, 5 o'clock kita tapos ito trabaho sandabi hindi ta sanda mag uli kita sa hindi nanda natapos yung trabaho. Ginapauli yun sanda, hindi kita sanda tapuson kita nanda utas daya pa ron natabo.
Di pag kita kay gusto tapuson.
Oo.
So after nga gusto tapuson na trabaho, basta may problema do mga heavy equipments, sanda di tayo magmangangod ang mga tawo nimo.
Yes, yes, yes. Mm. Sanda kita.
Mga
On call daw kung empleyado kita nimo sir yara.
Empleyado ko kita sir.
Mabuhay ko na ka serbisyo iya.
Mabuhay. Mm.
ano sir ka makakasilan nga mga trabaho sa pagbuyot at heavy equipments do gina saligan gid kanda?
Mabuhay.
Mga naga change oil yang baga or naga literal gid naga kon gid.
Yes, tanan, tanan gid ah.
Tanan ito ah.
Tanan, oh, yes.
Nga overhaul, maron, samad do mga hydraulic maron gid sir.
Okay. Mm, handa gid tanan sir. Mm.
Sir, naging problema kuno da hydraulic. Ano ro tabo sir man?
Mm.
Ano nga tabo man?
Kung nga pagid ako ano kung ano gid natabo, gina-check ko pagid, ginapangutana ko pagid ang mga tao namon kung nga man natabo daya.
Okay. Nga ni man oo.
Mm.
Pero side ikaw nga samad ro imo nga ra nga sa bilog nga dump truck.
Yes, kaya ginakayad gid nanda ho. Mm.
Pilang adlaw sir nga samad eh, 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 kwando truck karon?
Ama buhay ang samad ah, medyo sandabi na ron pag kung ano ro kailangan dato andang ginakayad.
Mm.
Mm. So do
Pati tagrayang ano ninyo sir, inyong uh, backhoe nga samad man sir or naubsan gid man imo gear oil.
book naubsan lang. Mm, yes. Mm. Wa min namon ginaano na kaya paubsan gid una
Ano sir,
Ag sanda man do kaya dapat ay.
pero
literal gid man dun sir nga hindi ma-control it operator kung bumagsak do karo ano nga ano nga bucket karon sir.
karama lang karama lang gulpi gid ah. Oo, hindi gid maiwasan siguro dahil matanda yung unit.
Hmm.
Mabuhay na imong uh, day mga victims yung empleyado ninyo.
Yes, sir. Yes, ma'am.
Mga pilang years na sir.
Mabuhay actually, ka, ka- ano ko lang abi pagpasok daddy ko ako nag-manage kara. Pero ever since then siguro mas 7 years, 8 years na sila. Pero yung family nila matagal na talaga kamon.
Tagal na.
Kinyo kita halos
Oo, oo.
Mm.
generation sa nang nga bulig operator o driver tanan halos halos kita.
Mm. Mm, generation si tanan dai iya gid kamon gid. Mm.
Okay.
Kaya ng mga cousins iya man gyapon.
Sir masubo nga gabi uh, said mo kita nga siyempre hindi mapabayaan pamilya Rodriguez.
Mm, hindi gid namon pabayaan amon gid ang buligan na sa, sa tanan itaw tanan ita mo may kabulikan da itaw gid namon.
Oo. Mm.
Mm.
Siin kada sir sa daywa nga ragali may info nga may asawa sa bilog ra single.
Da sa bilog may asawa at may nga na 7 years old.
Tas si Tutong.
Sus Mariusip.
Oo.
Mm.
Dumagulang doon, magulang.
Mm. Yes, sir.
Okay.
Pero sa bilog wa pa matasawa.
So, oh, yan.
So kung hapon sir dapat 5 o'clock wala tao kung tadira.
5 o'clock andang out gid pero sandabi suno kanda ginapauli yun sanda hindi gid sanda
Uli sa daon da.
Nag-overtime.
ginatapos gid nanda gina overtime man gid nanda gud matapos.
Uh, ano ran ang trabaho sir? Dilihan sa daya or may daily po?
Daily po.
Ah, okay.
Mm, yes sir.
Buwasan na sa pause gila sir man ah, ulian na ko.
O uli, uli ta sanda
Ulian sa da.
Ah, ayun, okay.
sa balite man anda mga pamilya. Mm.
Okay. Sige.
Routine on gid So thank you very much, sir.
Oo. La, mm.
Thank you po. Salamat po.
Sige sir, salamat sir.
Sir.
Thank you sir.